Nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert2 TV sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Donila. Hello, hello, kumusta kayo? So yun nga mga idol, bali magandang balita. So yun nga, itong nakaraang linggo may dumating na tayo ng mga bagong manggagawa dito sa Master Good. Yehey! Sa mga idol natin dyan na nasa sa Bolsbaka at nasa Nyerkaras, welcome po sa inyo dito sa Master Good. Pagbutihin po natin mainam ang ating trabaho at huwag po tayo magra-runaway. Yehey! Yun po. Tapusin lang po ang kontrata natin. Ganun lang po kasimple mga idol. Kung ayaw nyo na, mag-resign kayo. Walang masama. Ganun lang kasimple. Sa mga this coming Tuesday, February 25 mga idol, bali may paparating din po tayong mga tropa. Yun po, mga marami-rami rin po sila. Siguro mga 17 katao po o higit pa po mga idol. Yun po. Yun po yung bali mga first batch ng hiring ng 2025. Yes po mga idol, yes po. So welcome sa inyo mga idol. So ang payo ko lang sa inyo mga idol, sumunod lang tayo sa alintuntunin dito sa bansang Hungary. Sa trabaho, wag po tayo magpasaway. Tama na yung ako na yung medyo pasaway, konti. So magpapasok palagi, tawag ito, maging mabuti sa kapwa nyo Pilipino, maging mabait. Yung ugali nyo sa Pilipinas na maldito, maldita, iwanan nyo po doon. At marami ng mga sa ganyang mga ugali ang napauwi na ng Pilipinas. <laughs> Yun. Hindi sila tagal sa Master Good. So yun nga mga idol, bali, ano lang tayo ha. Tapusin lang natin yung kontrata. Tapos, kung ayaw nyo na at nagustuhan nyo, pwede tayo mag-renew ulit. Kung ayaw nyo na ulit, mag-resign ng maayos mga idol. Yan lang po. Hanggat maaari po mga idol, wag tayo tatalon. Gawa ng marami tayong mga idol dyan sa Kisbarda. Akala ko mga kakaiba sila pero nagsitalunan sila, hindi sila sumunod sa tamang alintuntunin. Pero may mga iba namang mga idol dyan na nag-resign sila ng maayos. Yun no, wala silang problema. Pero itong mga nagsitalunan na yan, si European Union na lang po ang bahala po sa inyo. At kung hindi man mai-block yung mga TRC nyo is mabuti. Kung napabuti man yung napunta nyo, mainam. Eh kung hindi naman maganda, ay nasa huli ang pagsisisi mga idol. So, yun nga pa ang pag-isipan natin palagi yung risk sa pupuntahan po natin mga idol. Magdalawang isip, tatlo o lima. Yun ang paulit-ulit ko sinasabi. At pakiusap sa inyo mga idol. Isipin nyo mabuti bago kayo magplano. Huwag kayong magpadala sa mga bugso ng mga sabi-sabi ng iba at sa mga sabi-sabi ng mga nasa paligid nyo. Yun lang po mga idol, ganun lang po kasimple. So, Ingat po palagi. Ito, tamang linis tayo dito sa ating accommodation. Pati yung mga paparating, tamang maglinis tayo ng accommodation mga idol. Huwag tayo aasa sa mga kasama natin. Tingnan mo, halimbawa na lang yan. <laughs> Ang daming accommodation ang nawawalan ng wifi gawa ng pag dumarating si HR, nag-check, madumi. Imbis na ikaw yung naglilinis ka palagi, madadamay ka pa. Kaya hanggat maaari, magtulong-tulungan po tayo sa paglilinis mga idol para lahat po tayo ay masaya at wala tayong sama ng loob sa ating kapwa. Yun lang, ganun lang kasimple mga idol. So, sa mga bago parating dyan, baka meron naman tayo dyan. Ganun lang kasimple. So, welcome ulit sa inyo mga idol. Magtrabaho po kayo mabuti. Siguro pagdating nyo dito, mga 2 weeks, makipagsisimula na po kayo. Gawa ng sa amin, sa production, sa Darabolo, lalo ni mga paparating halos doon kayo malalagay mga idol. Huwag kayo mag-alala, sa Master Good kayo, main factory. At ang sahuran sa main factory is mainam. Huwag kayo mag-alala, pare-parehas na tayo ngayon lahat. Wala nang pre-tax, wala nang lahat tayo, pare-parehas na ng sahod. Kaya ang labanan na lang is kung gaano ka kasipag pumasok, ganun lang kasimple mga idol. So hanggang sa ulitin mga idol. So ingat kayo palagi. <clears throat> Yun lang. At don't skip <laughs> ads, like, subscribe and share. At maglinis palagi ng accommodation. Bye bye.